Kausap nga natin si uh, Chairman Al Tengco at ang uh, pakiusap nga niya uh, na sa mga otoridad na tulungan sila para masawata itong mga illegal uh, online gaming.
Hmm. Hmm. Hmm.
Ay, isa dyan na namamayagpag ngayon na uh, paring Raul ay itong online sabong. Uh, ang nakapagtataka lang kasi, alam naman kung talagang sabi nga ni Chairman Tengco, kung talagang gugustuhin ng mga otoridad na ipatigil yung illegal online sabong, ay kaya namang ipapatigil yan dahil imposibleng hindi alam ng mga regional director at mga provincial commander sa mga probinsya na merong uh, illegal online sabong.
Hmm.
Eh, hindi ba ipinatigil na yan noong nakaraang administrasyon? Pero nakapagtataka, bakit pinapayagan pa rin?
Hmm.
Kasi hindi naman lang pwedeng sabihin na tinatago. Kasi, paring Raul, di ba, pag ikaw ang provincial commander, yung mga sabong na yan, lalo na kung two hundred fights yan, ika nga dalawang daang laban, abay, di dami, ang daming tao niya, may bit-bit na manok.
Oo, makikita agad, 'di ba?
Imposible namang hindi mo makikita.
Oo.
Exactly.
Hmm.
At pagkatapos, pag pinuntahan niya ng mga intelligence officers mo, makikita mo na may mga video doon, may mga ika nga video equipment, kaya alam mo na na online gaming yon.
Hmm. Hmm. Tsaka live, live mo makikita, 'di ba?
So, online gambling. Exactly.
Oo.
Exactly. So, ang ipapatawag natin sa susunod ay ang mga regional director ng Region three at saka regional director ng Region four dahil uh, at alam naman ng P N P yan, paring Raul, yung mga regional director kung sino-sino yan.
Hmm. Oo nga.
Dalawang tao lang naman ang uh, may hawak ng uh, illegal online sabong dahil yung isa nakakulong na ngayon, si Teves. So may dalawa pa.
Oo.
Yung isa ay dyan banda sa may Cordillera, yung isa naman ay dyan sa Central Luzon. So nasa P N P na yan. Kaya papatawag natin kung bakit hanggang ngayon ay hindi pa nila pinapatigil. Malaki rin kasi ang nawawala, paring Raul, sa gobyerno, sa PAGCOR, at hindi nakukolektahan ng buwis itong mga ikang may-ari ng online sabong, illegal online sabong.
Oo nga. Sa gobyerno malaki nawawala, Senator, pero sa kanila malaki ang ganansya nila, 'di ba?
Eh sigurado, dahil hindi ka naman nagbabayad ng buwis, wala kang buwis-buwis, wala kang binabayaran sa PAGCOR, so tiba-tiba ka dyan.
Hmm.
Pero marami din ang nalululong uh, dahil hindi nga nare-regulate. Ang masama pa dyan, halos twenty-four hours ang operation nila, two hundred, three hundred fights, ika nga.
Oo nga.
So mga anim na raang manok ang kailangan mo noon.
Oo.
When you say two hundred fights, di ba? May uh, yamado, may dihado. So dalawang manok agad.
Oo.
Kung two hundred fights, ibig sabihin four hundred na manok yan. Kaya imposible na sasabihin ng provincial commander, hindi namin ma-alam sir kung saan ginaganap eh.
Oo. Oo.
<laughs> Dalawang daang, dalawang daang manabong or four hundred, uh, four hundred na mananabong. May dala-dala mga manok, hindi mo makita.
At saka kung ganyan.